Proposal eh, sabi, gayahin natin yung ginawa ng Malaysia.
Sa ano 'yan, sa cyber,
Ang social media regulated.
social media pala, oo.
Regulated daw.
Heavily regulated. May mga complain na, "Ay teka, free speech daw naapektuhan." Eh, wala basta ano, mas importante.
Eh, free speech, eh, puro scam na nga yun nakukuha natin.
Oo nga, eh, oo.
Eh, kailangan may balance.
Oo, may balance.
Yung bang scam, free speech yun?
Precisely, oo.
Hindi naman free speech ang titirahin ng regulation eh.
Mm.
Kundi yung mga scammers eh. O, bakit biglang free speech nga? Nakakalungkot naman yun.
Hindi ko naisip yun, so mas strikto sila pala sa Malaysia.
May bagong batas daw.
Oo.
Yun ang sabi ng ambassador ng Malaysia eh.
Okey.
All social media and internet messaging services mag-a-apply po ng lisensya starting next year.
Mhm, mhm. Mhm.
Yan ang sa Malaysia.
Mhm.
Sabi, dito ang nagsasalita naman yung ating DICT.
Mhm, mhm.
Okay? Ang ating DICT, ni agreement with these social media companies, eh wala.
Mhm.
Eh doon sa Malaysia, mayroon ng requirement for them to get licenses.
Mhm, mhm.
Dito, they can just operate freely at ni walang agreement with our own DICT.
Oo, freely. Mhm.
Sobrang luwag. Iyon ang sinasabi po ng mga ibang tao.
Mm.
Well, where this will lead to, we don't know.
Oo, oo. Well, ano 'to, batas dapat kung gano'n. It's going to be a law.
Kailangan may batas to license, kukuha kayo ng lisensya eh. Oo. Eh, pareho lang naman tayo ng problema. Ang Malaysia was trying to address the cybercrime.
Mm.
Oo. Dito, ang napapansin po,
Uy, matindi pala yung sa Malaysia, ah.
online, oh,
The law requires a social media platform to have more than a following of 8 million to get a license or permit.
bago ka makalisensya.
That is strict, pare, matindi yun.
Bakit?
Well, eh, makaka 8 million ka, eh.
Ang ano po dito, umaasa tayo doon sa in-house na rules nito mga social media companies.
Dito sa atin, eh. Mm.
Meron sila yung violating community standards, mga ganon.
Oo, oo.
Eh, umaasa lang tayo doon.
Umaasa tayo sa kanilang ano, 'di ba, yung
Oo. Oo. Ang ginagawa daw po natin ngayon ay puro appeal basis lang.
ethics, oo. Hmm.
Ha? Appeal basis. Kamukha niyan, sinasabi ni yung online sexual abuse.
Mm, mm.
Sa atin, puro pakiusap eh. Ano yan?
Mm, oo,
Papakiusap tayo eh. Nadadali na yung mga kababayan natin.
oo nga, kabataan, sexual abuse, oo.
Sexual exploitation na and abuse. Ang ating paraan pa rin, pakiusap.
Mm,
Aba, eh baka kailangan na rin ng puwersa pag ganyan, di ba? Oo.
Siguro maganda nga pag-aralan niyo sa Malaysia. Ay, hindi ko kabisado kung ano yung kanilang how strict, paano nila namo-monitor.
Eh ang ating measure lamang, eh yung mag-register na SIM card. Eh yun ay nasa user.
Oo.
Paano yung mga provider? Walang regulasyon sa kanila. Sa user lang, meron regulasyon.
Mm.
Example lang po yan, no? Ng kumbaga na nangyayari diyan sa internet. Okay? Pero